Okay, Attorney Lorna.
Alam nyo, ang support, ang definition niyan eh, essentials, no? Food, clothing, shelter. Pero may mas mahalaga dyan. Hindi lang yung nakikita, food, clothing, shelter. Kailangan rin respect, love, yung tinatawag na intangible. Hindi nakita ni Jasmine yon sa pamilya niya, no? Nakita niya yung binubugbog. Ngayon, wag na kayong umasa na ikaw may trabaho ka, bakit yung iba binibigyan mo, bakit yung kasama, yung tatay ng kasama mo, siyang binibigyan mo ng pang-allowance, pang alcohol, no? Hindi na ganun. Tapos na ang obligasyon ninyo. Pabayaan nyo na sila mag-start ng pamilya nila, no? So, pag nag-love kayo, dapat walang expectation na may kapalit.
Okay. Doktora Camille, masalimuot, ano? Pababayaan din na ako magtatanong sa'yo. Anong tingin mo dito?
Okay, unang-una no, Ate Coring, ano, nagulat ako dahil kasi ayoko man sabihin yung salita, pero bakit nagiging matapobre kayo na sinabi mo, Aw, na second year high school lang itong kinakasama ng anak mo na si Jasmine, si Charles. Ang tanong ko, ano po ba ang natapos ng inyong kinakasama? Kasi parang sinasabi niyo na kailangan ang pamantayan, nakaangat, ganun po ba? Kailangan na mapapangasawa ng inyong anak, mataas ang pinag-aralan? Hindi niyo po ba nakita dito sa pagkakataong ito na ipinapakita ng inyong anak yung kanyang kalakasan? At Tatay Ray, hindi po nagkakaroon ng kalakasan ng umiinom ng alak. Yan yung po yung tinatawag nating false sense of strength. Akala niyo lang po lumalakas kayo, pero actually, mas lumalabas po ang kahinaan niyo dito. At alam niyo bilang isang tatay, kayo dapat ang, huwag kayo mag-i-interfere dun sa judgment ng anak niyo. Dahil kasi kayo ang kinakailangan niyo maging emotional support sa anak niyo. Yun lang po.
Dr. Love.
Salamat, Ate Coring. Nakikita ko lang dito yung, again, palagi nating sinisisi yung kahirapan natin, poverty, no? Eh, kaya ko ginagawa ito kasi mahina ang sweldo ko, maliit ang sweldo ko and everything. Ang daming katwiran. Hindi na tayo makakaangat sa poverty. Bahagi na ng buhay natin yung Pilipino. Yung paghihirap natin. Kailangan kumilos tayo at gumawa.
Biyanan din ako at meron akong mga manugang na hindi ko gusto nung una kong makita. Pero binigyan ko ng pagkakataon, una, mahal ng anak ko. So wag nating hatulan, no? Porque may tattoo, porque yun lang ang natapos niya, hindi natin alam kung ano ang aabutin nito. At ang pinakikita niyang demeanor ngayon sa atin, nakita niyo, kanina pa siya ini-small nung kanyang biyanang hilaw. Tahimik lang siya, nakaganon lang siya. Very peaceful ang kanyang demeanor, no? Sana ipagpatuloy niyo yung dalawa yan, ha? At patunayan niyo sa buong mundo na hindi kayo nagkamali na piliin ang isa't isa. Dalhin niyo ang Diyos sa gitna ng pagsasama niyo kasi sa pamilya niyo nawala ang Diyos. And I bet you, meron pa bang nagdadasal sa pamilya niyo? Meron naman. Salamat sa Diyos. Ibalik niyo sa inyong pamilya, bayaan niyo ang Diyos ang maghari sa inyong pamilya, and you will go a long way. Ate Coring?